Ayan mga tropa, magandang gabi sa ating lahat at ituturo ko sa inyo kung paano magpalit nito at uh, kung anong size din nitong bearing mga katropa sa ating sprocket, no. So pagpasensya na mga tropa, nakalimutan ko i-video. So bali na isalpak ko na siya. Ayaw ko lang siya tanggalin mga katropa dahil baka masira naman yung bago kong biling bearing. So i-demo ko na lang po siya mga tropa kung paano ko siya tinanggal at kung paano ko siya pinasok dito, no. So unang-una mga tropa, kung uh, example lang to mga tropa, nandito pa. So bali ito, nandito pa. Ang una yung tatanggalin mga tropa, itong ano to, bilog na yan. So hindi hindi ito ha mga katropa, kundi ito. So bago yan, lagyan nyo yung lagyan nyo ng langis. Yan, yan, lagyan nyo ng langis para medyo madulas naman. Ngayon, pukpukin nyo siya mga katropa ng paganyan. Yan, yan, ganyan. Tapos dito, yan. So yan, hanggang sa lumusot yan dito sa kabila mga katropa, matanggal to. Ngayon, pag one natanggal yan, so bali yan mga, mga tropa, napakatigas nito ha. Yan, baka isipin nyo na ba't ayaw matanggal yan sa akin. Ang tigas. Matigas talaga siya mga tropa. Nahirapan din ako dito magtanggal. So ayan, kung nung matanggal na siya mga tropa, ito naman yung sinunod ko. Ito. So maglagay kayo ng kalang dito mga katropa. Yan, bali. So kayo na bahala kung ano yung kalang na dapat nakaganyan siya mga katropa. Ayan. Ngayon, pag nakaganyan na siya, pukpukin nyo naman siya mga katropa. Ito. Itong, itong pinakaganito. Para, yan, pag ganyan siya. Dito, ayan, pag ganyan, ganyan. Hanggang sa tumago siya dito, uusog. So, bali lagyan nyo pala ng langis mga katropa para, para naman madulas siya. Mabilis siya matanggal. So, ayan, pag natanggal na siya dyan mga katropa, ngayon, di ba, natanggal na siya. Wala na siya na. Ito na yun. Ito na yung bago. Sabihin natin, bago to. Ngayon, yung, ito mga katropa, ito, huwag nyo muna itong isalpak dyan kasi mahihirapan naman kayo magpasok nito. So, ang gagawin nyo, nakaganyan siya, ito yung bago, ito yung pinaka kanya, ito, ito. Pukpukin nyo muna siya yan dyan, ganyan. Isuot nyo muna yan dyan. Ganito. Ngayon, kung naisuot nyo na yan, gaganunin nyo na yan mga katropa. Lagyan nyo ulit ng oil. So, bali, ang size pala nito mga katropa ay six zero zero four R S. So, ayan. Ito po yung sukat ng bearing natin mga katropa. At kaya ko po na kanya mga tropa kasi tuwing ganun ko sa sprocket ko mga tropa, kanya, tumatalon yung kadena ko. So, bali, akala ko yung sira kadena. So, yung pinatingin ko rin sa expert na mga mekaniko, sabi nila hindi pa daw yan sira. Ngayon, kasi pag sira na daw yan mga katropa, yung sprocket natin, matalas na daw yan, tsaka wala nang space daw yan yan. So, ibig sabihin, makapal pa daw yung space natin, hindi pa sira yung kadena, ay yung sprocket natin at yung kadena. Ngayon, pag nasalpak nyo na dyan yan mga katropa, ayan, katulad niyan, Yan, pukpukin nyo lang yan mga katropa. So bali ito pala, hindi ko na nakalimutan ko. Sungkitin nyo lang pala yan mga katropa. Kasi mabilis lang naman ito tanggalin. Yan. Diyan po yan mga katropa. So bali baka magkamali kayo mga katropa, malaki to ha, medyo malaki to. Pero pag nagtanggal naman kayo nito mga katropa, makikita nyo naman yan. Kasi ito malaki, ito maliit. Yan. So bali nakaganyan yan. So ayun lang mga katropa at maraming salamat. At kung nagustuhan nyo po ang aking video, uh, pasupport na lang po at uh, God bless po sa inyong lahat at ride safe po. Ayan.